Sa mga pribadong empleyadong apektado ng habagat at Bagyong Carina, pwede po kayong makakuha ng calamity loan mula sa Social Security System o SSS. Alamin natin ang mga requirement para dyan. Makakausap natin si Jay Labadia mula sa SSS Media Affairs Department. Magandang hapon sa iyo, Jay.
Magandang hapon.
Pakikwento muna sa amin, paano ba itong proseso ng pagkuha ng calamity loan at sino ba yung qualified dyan?
Yes po. Ito ang ating i-announce po na calamity loan ay para sa ating mga members po na nasalanta po ng Bagyong Carina, residing po sa mga areas na declared na under state of calamity. So ito pong ang ating calamity loan, dapat po ang qualifications po natin, yung una-una po, dapat yung member may at least 36 months po na contribution at 12 months po prior sa month of filing, dapat po may at least 6 months of po dahil dito po natin i-base yung loanable amount po nila. Then pangalawa po, dapat below 65 years old at the time of loan application, walang final benefit claim katulad po ng permanent total disability or retirement. And wala rin pong past due na short-term loans under SSS or any outstanding po na restructured loan or calamity loan.
Yung binanggit mo na walang outstanding, halimbawa yung mga ibang may salary loan, yung mga ganon, hindi pwedeng pagsabayin yan kung meron?
Yes po, dapat po, wala po tayong past due loans po.
Ah, okay. Tapos yung isa pa, ito ay doon lamang, ano, doon lamang sa may mga under calamity, state of calamity. Kailangan ba ng proof para i-prove na doon ka nakatira sa lugar na yon?
Kinakailangan lang po dahil ang pag-file po ng ating calamity loan ay online, dapat yung kanilang address po doon sa ating record po sa my.sss ay updated po na under po yung address ng areas na declared under state of calamity.
Okay. Binanggit mo na rin, pwedeng online lang ang filing or pwede rin bang pumunta sa mga district offices ng SSS?
Para po doon sa ating mga members po, no, walang access sa internet dahil alam naman po natin na yung iba po ay walang may problem sa kanilang connection. Yung ating mga offices na po, once na mag-open po tayo bukas, maaari naman po silang magtungo sa ating mga e-centers po sa branches. Nandyan po, pwede po silang ma-assistihan po natin para mag-file ng kanilang online application.
Yung iba kasi, pag kailangan halimbawa ng ID or any identification, baka nabaha yung mga dokumento nila. Paano kaya yun?
Pwede naman po nating i-verify yung kanilang record po doon sa ating mga branches po. Basta provide lang po nila yung information, then kung ano po yung masagip po nila na mga available po na identification, pwede naman po i-present po sa amin.
Jay, magkano kaya ang pwedeng ma-avail na loan?
Ang loanable po na under for the calamity is equivalent po ito sa 1 month loan or ang maximum po natin ay 20,000 pesos po.
Huli na lang doon sa mga gustong may katanungan pa, saan kayo pwedeng makontact, Jay?
Yes po, ang ating para po sa ating mga members po, para sa kabuong detalye po ng ating ino-offer po na calamity loan assistance, pwede po silang mag-check po sa ating social media pages, lalo na po yung ating Facebook page for the updates, at pwede rin pong mag-email po sa Usap Tayo or tumawag po sa ating hotline po sa 81455.
Okay, maraming salamat kay Jay Labadia mula sa SSS Media Affairs Department. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.